Okay, dahil nawalan kami ng signal, <laughs> continue ko ito hanggang makarating sa paroroonan. <laughs> Ayan. So, sa proper ng Naval, mahirap ang signal hagilapin. So, ayan, lakad pa rin kami hanggang makarating. So, si, tingnan natin kung ilang minuto ang lalakarin pa namin. Uye, ayan. Lakad, lakad. Huy, anong ginagawa mo? <laughs> So, madilim na talaga. So, mga sasakyan ng ilaw at saka street light ang makikita natin dito. Uye, uye. So, ayan, may inihaw-ihaw dito. Rolly fried chicken. Ay, ah. Kasi, dito. Kay, hawak kay tita. So, ayan, dito, lakad-lakad kami. Pag may time. Saan tayo maglakad, be? So, hindi ko alam mga shortcut dito, dadaanan. Ha? Just what? Follow. Follow. Oh, my God. So, may nahulog na plastic doon. <laughs> Sa motor, na may nakamotor. So, follow lang daw the leader. Oh, yeah. Ayan, ha. Ayan. Lakad, lakad. Kami. Ayan. Happy birthday daw, Toyo. Lakad. So, tignan natin kung ilang minuto kaming naglakad. Simula doon sa pinag-live namin na hindi nagkanda ugaga ang signal. Kaka-off. Kaka ikot-ikot. So, dito kami sa tabi-tabi nagdaan-daan. Ayan na. So, ayan. Ang likot, no, wag maglakad. Tas, ang bilis kasi magsilakad tong mga uh, taga-alay lakad ko. <laughs> Ayan. Dahil nag-alay lakad, ay, may kainan dito. Oh, see? Ha. Uh, tatay sa Kauswagan daw. Aw, tay-tay pala yun. <laughs> Tay-tay. Ito, may kainan din. Ah. Oye. <laughs> Oye. <laughs> Ayan. Alay lakad. <laughs> Na ano ka mo? Oh, diba? Sige. Lakad. Saan pa? Saan? Malayo pa? Ang galing ni Kankan, ah. Sige, tawang buhaba ng buhok ng pamangkin ko. <laughs> Oh, Korea Buyag. Okay, so ayan. Sige, lakad pa more.
<laughs> Lakad pa more.
Pagpapagabot ito, mangihi ko ha.
<laughs> Manghihimang ka. Sige. Lakad. Ha? Kung may C R dito? Oh. So, ayan. Ang tindi ng sakripisyo eh. Hmm. Tingnan natin kung ilang minuto tong lakaran. Uye. Oh. Lakad ay may oh, car wash. Car wash. So, ano yung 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 daanan ng tao. Ayan. Hindi na pala ito daanan ng tao, daanan ng sasakyan. So, hindi pa inayos kay may mga nakabalabalandrang kahoy sa daanan ng tao. Ayan, sige. Lakad lang kami. Pasensya na kayo. <laughs> Sa lahat ng manonood nito, magsuporta nito. Pasensya na kayo. Wala lang kaming magawa. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Ayan. Ayan. Yege. Hmm. See ya. Saan na tayo? O, dito daw liko na kami. Yan. Papuntang hospital yan nandyan. Dito papunta namang ah, hindi ko alam. <laughs> Nakalimutan ko. Nakalimutan ko. Saan tayo? Tumawid, tumawid, tumawid. Tawid daw, tawid. Kaya sa tawid. Ayan. Ayan. Dito na kami sa tawid. Hmm. Layo pa, be? Doon na lang daw. <laughs> Parang hindi ko alam. <laughs> Boarding house daw. May boarding house dito. Ayan. Boarding house. Beware of dog. Oh, Biliran Dental Clinic. Oh, meron dito. Oh, yeah. Saan? Diyan na daan? Oh, yeah. Oh, dito sa Panis. <laughs> So, dito kami. So, yan. May mga kainan dyan. Yan. Kainan ng mga ano, quick, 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 ganyan.
So, dito tayo. Dadaan ako dito. May mga quick, quick, quick dito, mga tuhog-tuhog, ganyan. Ang dami, oh. Oh, see? Ang dami. Ano? Ano? Ang daming kumakain. So, lakad pa kami more. More lakad. Uye. Lakad more. Saan na tayo? Yung alay lakad kong dalawa, kawawa. <laughs> Pawis-pawis na yan. Ha? Diba? Yung alay lakad ko, oh. Oh, nakailang kanto na tayo. <laughs> Oh, yeah. Oh, yeah. Oh. Ayan na, na, dito na kami. Atra, ah, dito <laughs> na. Gabi na kasi di ko na, buwa na na ako matigam. <laughs> So, sana, ah, na yun na. Man, nakita ko na sila. <laughs> Ba't hindi sa loob naghintay? <laughs> Ayan, dito na kami. Oh, yan, nagkikita na.
Tanay noon.
Nakakita na. Kita na. Uye.
Panggot na.
<laughs> Oh, di ba? Hmm. Ayan na. Dito na. Ah, see? Oh. Ngano wa mo sa sud naghuwat? Ngano wa mo sa sud naghuwat? Ayan na. Andito na kami. Uye, ano yan Jollibee? Ngano wa mo sa sud naghuwat?
Mag-unsa man lagi mi dito? Labad ba ulo dito sa sod? Ganun mong tao.
Oh, oh di na, labad na. Nagtungko na si mother, oh. Oh. Wa man mo nag-alay lakad. Ano ngano wa mo ngarita? So, so nandito na kami sa Jollibee ngayon. Uye. O, tindog sama dito kay Jollibee. O, dito tindog mo.
Jollibee.
Ah, doon si Jollibee na. Oye. Oye. Tindog mo dito kay Jollibee. Dito. Tindog.
Dugay ninyo.
Kadugay kami maglakad, oh. Dito na kami. So, ilang minuto na kami naglakad.
Oo. Kaya ayan.
nine minutes, eight minutes pala. So, let's go in.
Ros ros.
Sige, sud. Dito, sud. Sud. Kaluya sa lagas. <laughs> Dun. Ah. Wawa naman. Parang naglakad ka ng isang kilometro ah. Pasok. Oh, yan. Dito na kami. Nakarating na.
One, two,
Oh. <laughs> De, de, de. See? So, pause muna, pause.
Gikapoy mo lakaw?
Kami, gikapoy mig huwat.
<laughs> Oh, ano yung mga pagkain, oh. Ayan, waiting na kami. Waiting na sa alay lakad. Ito, hindi nag-alay ng lakad. Ito lang. So, ayan na yung pagkain. <laughs> Sa alay lakad na to. Oh, yeah.
Ato man pagtinidor.
Ano daw? Oh, ayan, tapos na sila. Uwian na. Oh, yeah. Thank you sa panonood nyo. Lalayas, uwi na kami sa bahay namin. Oh, yeah.